Ayan, dito na tayo sa ano. Dito na tayo sa Intramuros. Pick upin natin yung pasahero papunta sa Diwata Pares Overload. Sa wakas, makakarating din kay Diwata.
Hello po.
Ay, good afternoon po. Nako.
Kaya lang rin.
Papunta kayo kay Diwata.
Opo.
Oo.
<laughs>
<laughs>
Malapit na, sir?
Doon sa may ano po yun, tabi ng Senate.
Mga ano yan, mga taga Mindanao.
Ah, Mindanao.
Oo.
<laughs> Ayan, kahit paano ma-experience nyo yung ano ni Diwata.
Dinayo pa.
Sikat ni Diwata, no?
Oo, kasi madaming vlogger na nag-ano sa kanya.
Vlogger na
Kami hindi na kami makakain doon kasi haba ng pila, mauubos yung oras.
Oo.
Ah.
Dati, nung hindi pa dyan yung pwesto niya, nakakain ako doon.
Iba yung pwesto niya before.
Opo, hindi yan. Hindi pa yan dati. Doon pa sa may tulay, sa may malapit sa MOA.
Mm. Oo, kasi sa tulay daw, di ba siya, di ba?
Doon dati yan, hindi ganyan kadami yung pila. Ngayon, pag kumain kasi kami dyan, mauubos yung oras namin sa ano,
2 oras.
Kakapila.
yung maapektuhan yung biyahe namin kasi siyempre sa pila pa lang matagal. Pagkain mo pa, hindi ka maagad makabiyahe kasi bagong kain.
Oo nga.
Hindi katulad noon na, yan, doon lang ako sa tabi ng pumaparada dati, sa tabi ng kainan niya. Ano doon, walang tigil ang pila, araw-gabi, pila. Doon banda yun, may gitna. <clears throat> So handa na po ba kayong pumila?
Kami sa
<laughs>
Baba, no?
Oh.
Mahaba lagi pila dyan.
rin sa amin dati,
Ah, makikita natin.
connecting lang wala siya doon.
Ang
Nakaban.
Ayan o, yung may mga payong-payong na yan dyan.
Ah.
Doon, U-turn tayo doon.
sa
Mall is yun, ano?
Mahaba pa rin. Ayan o, pila.
wala.
Oh. Ay, hindi gaano. Minsan talaga hanggang dyan sa kalsada. Alanganing oras kasi. Hapon yan, mahaba na naman.
Meron mga 4.
Kaya ganito, hindi na para lang aning oras, walang masyadong tao.
<laughs> Dati, doon yan, doon. Malapit sa MOA, yung tulay doon. Doon ang pwesto niya.
Hindi siya mawalk. Kalakad dito kuya papuntang MOA. Yan.
Pwede po yan, diretso nyo lang. MOA na yan dyan.
Diretso.
Sakto ba, kain nyo, medyo malamig-lamig na. Ayan, dyan po. Pasok kayo dyan, oh.
Bigay mo rin.
Pasok doon sa may pumasok na motor.
Salamat po. Oo.
Ayan, dyan lang naman ibang ano dyan siya.
Thank you, kuya.
Kompleto na ito.
Salamat kuya. Oh, lahat na yan.
<laughs>
<laughs> Kasi walang ano,
Kutsilyo.
Okay.
puro barya. Thank you po.
Thank you po.
Sir, salamat.
Ay, thank you po.
Kaya lang rin.
So yan, naibaba natin yung mga from Mindanao pa daw sila. Gusto lang maka-experience na kumain dito kay Diwata Pares. Kaya ayan, punta sila. Kaya, hindi ko kung vlogger sila, baka vlogger, ma-promote man lang yung ating page o channel. <laughs> Ayan, mahaba pa rin ang pila, oh. Ayan. Dami.